Okay guys, share ko lang sa inyo yung ginagawa namin trabaho, ha. Andito kami ngayon sa gubat. Ang trabaho namin dito ay nagkakadkad kami ng linya. Yan. Papunta ro sa dulong-dulo. Yan, oh.
Ito, banner.
Yan. Nasa ano to, boss? Mga 300 ano to? 300 meters. Okay, dito kami. Isa pa. Nakita kami magandang spot. Yan, oh. Okay, yung kinakadkad namin, ano yan, ha? Drop wire yan. So, kasama sa trabaho ng mga electrician. Electrician gala. Nakita tayo yung spot. Dito tayo tatali sa puno ng niyog. Yan, kita niyo yan.
Ayan, kanyo.
Okay, holder natin, tapos tatali natin sa taas. Okay. Tropa pips. Yan, tropa. Tali mo lang yan, tropa. <laughs> Mag-electrician ka <laughs> kasi. Yan, nakangadyo ka tuloy ng niyog. <laughs> Gusto mong maging electrician, ha? Akala mo madali trabaho ng electrician. <laughs>
Gubat-gubat pala.
Yan, dito tayo sa gubat. Kakadkad.
Gubat pala.
Ano, madali?
Madali lang.
Ay, ang gusto ko sa'yo eh.
Uupo na naman ako.
<laughs> Mamaya ka magpahinga, mangangadyo ka pa ng niyog bago tayo umuwi.
<laughs> Mangingiyog pa pala.
<laughs> Okay na. Hey, batak! Ge! Hila pa! Okay, guys. <laughs> Itong kasama ko ngayon, hagdan. Tagabuhat ako ng hagdan. <laughs> Okay? Move forward. <laughs> Hop!
Nakita mo yung tiro?
Relax! Okay, jackpot, may sili.
Tatalian.
Ate, sumabit daw. Sabit. Ayan, spot, tali. Mamaya mo batakin. Saglit lang, mamaya mo batakin. Tagal na.
Eh, inaano pa lang. Baka bumuhod-buhod.
Di, ba mo. Tali. Hop, saglit lang, tatali lang. Mamaya niyo batakin, saglit.
Wait!
Mamaya, pre.
Kita nyo guys, mahirap kausap yung bingi. <laughs> Kailangan pag magbabata ka ng magkakadkad, kailangan malakas ang pandinig mo rito, tsaka malaki boses. Hop, saglit! <laughs> Yuhu! Ayan guys, kita niyo yung bahay na yun, nandun na kami. Hanggang doon lang yung aming kadkad. Mga 100 meters pa layo niyan. Kunti na lang. Pagkatapos namin ditong magkadkad, bago kami umuwi, manguha muna kami ng mga ano, talbos. Tsaka sili, dami namin nadaanan. Mustasa. <laughs> Diretso na rin ito panguha ng ano, pangulam. Okay na? Okay, move forward.
Gulay.
Okay, lahin mo! Guys, oh, tama yung kasama ko. Oh. Hindi napapagod yan.
Robot to, robot. <laughs> Ah, tumigas!
Tumigas? Ba, nakarubos.
<laughs> Robot yun.
Meh!
Baka may pa pala yun.
Ano ko sama? Baka ko yun. Makasing. Yan, tignan mo rin sa tali ko. Yan oh. Si taling ano to, taling kalabaw. Pag ito tinali niyo sa kalabaw, hindi ito kayang kalagin ng kalabaw.
Putol lang ang tali.
Oh. Eh. Kat.
Pugo.
Okay, malapit na. Yung dulo nito ikakabit na namin doon sa entrada ng kanilang bahay. So i-splice na namin yan doon. Tapos kita nyo, lundo pa yan. Yan. Para mabagting yan, babatakan naman namin yan patras. Okay. So ganun lang. Babatakan namin pabante. Tapos splice doon sa kanilang bahay, sa entrada ng bahay nila. Tapos hilahin namin pabalik. Yan, para mabagting na yan, para maunat na yung ano, wire. So yung matitira doon na sa pinakang huli. Yung dulo naman yan doon sa ano, sa kanila mismong metro. Nasa metro nila. So malayo talaga, malayo. Gela!
Okay, san? Okay guys, paatras na kami, update ha. Paatras na kami. So, babatakin naman namin yan paatras. Para tumas pa itong mga nakalundo na wire. Yan. So kanina papunta kami rito, tinandaan ko yung mga pwede kong talbusan. Sili. Yan, katulad dito. Kuha muna tayong talbos. So nagpaalam na ako. Kakakunti, wag na muna pala. Sili na, sili. Yan, bye-bye bakod yan. Kasi itong kabilang to, area na to, hindi na kanila yan. So nakarean lang sila. Yan. Okay, maangat na. Yeah, hila pa patras. Hila pa. Yan oh. Tinubuan na ng bulaklak oh. Gumulang na. Ayan pa, mapipili. Mamaya pagbalik. Yan oh. Pwede pa oh. <laughs> Ano yung load? Ano yung sa kanya? Yung nasa likod? Guys, update. So tapos kami magkadkad. So ganun lang. Bago tayo magkadkad, dapat tanungin muna natin yung customer kung walang magiging problema doon sa mga pagdadaanan ng kanilang drop wire. So yung ikinadkad namin na drop wire, bali sobrang haba niya, umabot siya ng nasa 250 meters. So napakalaki na ng voltage drop noon papunta ron sa kanila sa pinakandulo. So okay lang yun, basta ang gagamitin lang naman nila sa ilaw, kasi meron silang maliit na farm doon, parang bakasyon na nila, kubo lang na maliit. So ang importante lang naman may ano, isang TV at saka mga ilaw. So kaya naman yun, walang magiging problema ron, walang magiging epekto yun doon sa mga ilaw. So yun, isa pa dapat yun palang ikinadkad namin na wire na yun, ano yun, drop wire yun, yung poly AAC na aluminum. So pang-expose talaga yun sa ano, sa mga ganitong sa araw, sa mga ulanan, ganun. Tsaka isa pa na matibay siya. Yung insulation niya matibay. So kung sakaling mabagsakan siya ng mga sanga-sanga, hindi siya masyadong masisira. So yun. So okay, so sa mga nanood, salamat sa inyo.